Paano makakamit ang malinaw na layunin kahit sa gitna ng kaguluhan? Ihayag mo sa isip ang isang bangka na naglalayag ng walang direksyon sa gitna ng isang bagyo. Ang mga alon ay napakalaki, ang hangin ay parang talim ng kutsilyo, at ang kalangitan ay maitim na tabing ng makapal na ulap. Mukhang imposible na makahanap ng landas. Gayunpaman, kahit sa kabuuan ng kaguluhan, mayroong isang bagay na nagpapanatili sa bangka na lumulutang. Hindi ito dahil sa lakas ng alon o sa galit ng hangin, kundi sa tahimik na determinasyon ng taong nakahawak sa timon. Ang larawang ito, ang metapora, ay ang pinakamalalim na esensya ng buhay ng tao. Nakararamdam ka na ba ng ganito? Nawala, napapaligiran ng katiyakan na tila ang mga pagdududa ay sumisigaw sa iyong tenga tulad ng malalayong kulog? Kung gayon, hindi ka nag-iisa. Ang kaguluhan ay hindi maiiwasan, ngunit ang layunin, ah, ang layunin ay hindi matatabunan para sa mga nakakaunawa kung saan hanapin. May isang hindi gaanong kilalang kwento tungkol kay Tiradentes, ang martir ng Brazil na patuloy na tinatandaan sa mga pahina ng kasaysayan. Siya ay ipinanganak sa panahon ng pang-aapi, nang ang Brazil ay isang kolonya na sinisipsip hanggang sa huling hininga. Ang mga eliteng Portuges ang naghahawak ng yaman ng lupain, habang ang mga mahihirap ay namumuhay sa ilalim ng hindi kapani-paniwalang bigat ng buwis. Maaring sana'y tinanggap ni Tiradentes ang kanyang kapalaran tulad ng marami, ngunit pumili siya ng ibang daan. Hindi ito ang titulo ng bayani o ang pangako ng gloria ang humikayat sa kanya. Ito ay isang mas malalim na bagay, ang di mawawalang pagnanais na magtayo ng mas magandang kinabukasan, kahit na hindi niya ito mararanasan. Pinamunuan niya ang Inconfidencia Mineira, isang kilusang naglalayong palayain ang Brazil mula sa kolonyal na pamamahala. Nang siya ay mahuli at hatulan ng kamatayan, ang kanyang huling salita ay hindi puno ng pagsisisi, kundi tiyak na tiyak. Natagpuan niya ang kanyang layunin sa kaguluhan. At kung kayang gawin ni Tiradentes iyon sa napakadilim na panahon, bakit hindi mo maari? Ang layunin ay hindi bumabagsak mula sa langit, tulad ng biglang uulan. Hindi ito regalo na nakabalot sa gintong papel na inihatid ng di nakikitang mga kamay. Ito ay sinisilbing apoy ng mga pagsubok, hinuhubog sa pamamagitan ng malayang pagsisikap at sa tapang na harapin ang hindi pa natutuklasan. Si Napoleon Hill, isa sa mga pinakadakilang isipan ng sangkatauhan, ay minsang nagsabi, Ang bawat kahirapan ay daladala nitong binhi ng katumbas na pakinabang. Tama siya, ngunit siguro hindi niya lubos na ipinaliwanag kung gaano kadali mahirap makita ang binhi na iyon. Para sa maraming tao, ang kaguluhan ay simpleng kaguluhan, isang hadlang na walang anyo o kahulugan. Ngunit para sa mga nakikita sa likod ng ibabaw, ang kaguluhan ay maaaring maging matabang lupa, handang bungkalin. Si Frida Kahlo ay alam ito. Malalim niyang naintindihan ang kahulugan ng pagbabago ng sakit sa sining, ng kaguluhan sa kalinawan. Pagkatapos ng isang kakilakilabot na aksidente ng tranvia sa edad na eighteen, inilagi si Frida halos buong buhay sa kama, sumasailalim sa hindi mapagtiisang sakit. Sa halip na sumuko sa kadiliman, kumuha siya ng brush at simulan ng pagpipinta. Bawat guhit sa kanyang mga canvas ay labanan laban sa pagkapuot. Bawat kulay, tagumpay laban sa malansang damdamin. Ang kanyang mga obra ay hindi simpleng mga self-portrait. Ito ay visual na kwento ng kanyang sariling paglalakbay, isang talaarawan ng pakikipaglaban at katatagan. Hindi natagpuan ni Frida ang kanyang layunin kahit sa kaguluhan. Natagpuan niya ito sa loob nito. Natutong sumayaw sa bagyo tulad ng lahat ng maari ring matutunan. Ngayon, ipinapakita ang kanyang mga pintura sa mga museo sa buong mundo na nagbibigay inspirasyon sa libu-libong tao sa kanyang kakayahang baguhin ang pagdurusa sa kagandahan at kahulugan. Ang kanyang buhay ay nagtuturo sa atin na hindi kailangang dramatiko o grandioso ang layunin para magkaroon ito ng epekto. Minsan, naroroon lamang ito sa ating kakayahang patuloy na lumikha, kahit na tila nawala na ang lahat. Ngunit, paano natin gagawin ito? Paano natin sisimulan ang pagbabago ng kaguluhan sa layunin? Ang sagot ay nagsisimula sa isang tanong na simple, ngunit napakalakas ng kapangyarihan. Bakit? Bakit ikaw gumigising tuwing umaga? Bakit patuloy kang sumusubok kahit na tila ang buong mundo ay laban sa iyo? Ang bakit na ito ang siyang kompas na magbibigay daan sa iyong mga hakbang, kahit na ang lahat sa paligid mo ay napapalibutan ng hamog. Si Martin Luther King Junior ay may kanyang bakit. Alam niya na hindi lang siya lumalaban para sa kanyang sarili, kundi para sa milyon-milyong tao na nananaghili ng pagkakapantay-pantay at katarungan. Ang kanyang sikat na pahayag, I have a dream, ay hindi lamang isang talumpati. Ito ay deklarasyon ng layunin. Nanaginip siya ng isang mundo kung saan hindi hahatulan ang kanyang mga anak batay sa kulay ng kanilang balat, kundi sa nilalaman ng kanilang karakter.
Alam niya ng husto kung bakit siya naroon at ang katiyakan na ito ang nagbigay ng lakas sa kanya. Ngunit ang hindi alam ng marami ay bago siya maging global na ikono na kilala natin ngayon, si Martin ay patuloy na nakararanas ng mga banta pareho sa pisikal at emosyonal. Kinulong siya, pinag-atake ang kanyang katawan at nagdaan sa mga sandaling pagkalito. Gayunpaman, hindi niya pinayagan na malaglag ang kanyang paniniwala. Alam niyang ang layunin ay hindi tuwid na linya, kundi isang biyaheng puno ng pagtaas at pagbagsak. Ang kanyang katatagan ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na layunin ay hindi sinusukat sa agad na tagumpay, kundi sa patuloy na pagsisikap. Si Jean-Jacques Rousseau, ang pilosopo ng Enlightenment, ay madalas na nagsasabi na ang tao ay ipinanganak na malaya pero nakatali sa mga sosyal na konbensyon. Marahil ito ang dahilan kung bakit marami sa atin ang nahihirapan hanapin ang aming tunay na layunin. Tayo ay kondisyonal na sundin ang mga panuntunan, tanggapin ang mga rutinang pumapatay sa ating kaluluwa, at magsilbing robot ng mga prefabricated na buhay. Ngunit isipin mo si Valentina Tereshkova, ang unang babae na naglakbay sa kalawakan. Bago siya maging cosmonaut, siya ay isang maglalaba, isang mangangarap na mananahi na uuhaw para sa mas malaking bagay. Nang dumating ang pagkakataon na sumali sa Soviet Space Program, hinawakan niya ito ng buong puso. Maraming tumutol sa kanya. Sinabi nila na kulang siya sa akademikong edukasyon, masyadong bata at kulang sa karanasan. Ngunit alam ni Valentina ang isang bagay. Gusto niyang hawakan ang bituin at ginawa niya ito dahil hindi niya iniwan ang kanyang mata sa kanyang layunin. Ngayon, ang kanyang misyon ay itinuturing na isang makasaysayang tagumpay sa eksplorasyon ng kalawakan na nagbibigay inspirasyon sa buong henerasyon ng mga kababaihan na maniwala sa kanilang mga pangarap. Hindi lamang niya lampasan ang mga inaasahan ng iba. Ipinakita niya na ang hangganan sa posibleng at imposibleng madalas ay nakadepende sa ating tapang na magpatuloy. Ang kwento niya ay nagtuturo sa atin na ang layunin ay hindi limitado sa mga sitwasyon. Ito ay pinapalakas ng ating determinasyon. At ngayon tayo ay dumarating sa susunod na bahagi ng paglalakbay, ang resistensya. Ang paghahanap ng layunin ay hindi nangangahulugan na madali ang daan, hindi ito totoo. Si Apolinario Mabini, ang dakilang estadista ng Pilipinas, ay nakakaharap sa pagkawala ng kontrol sa kanyang katawan at pagtapon sa panahon ng kanyang pakikipaglaban para sa kalayaan ng bansa. Siya ay isang taong may maliliwanag na ideya pero medyo mahina ang katawan. Gayunpaman, ang kanyang isip ay parang ilaw na gabay sa kanyang bayan sa dilim ng kolonisasyon. Si Malala Yousafzai, ang batang aktibistang Pakistani, ay binaril sa ulo para ipagtanggol ang karapatan ng mga babae sa edukasyon. Hindi lamang siya nabuhay, kundi pati naging mas matatag, nagiging isang pandaigdigang tinig para sa pagbabago. Si Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, pinuno ng Dubai, ay kailangang muling mag-imbestiga ng kanyang lungsod para ito ay maging sentro ng global na inobasyon. Lahat sila ay nakaharap sa napakalaking resistensya, pero wala sa kanila ang sumuko. Alam nila na ang layunin ay hindi ibinibigay, ito ay kinukuha araw-araw, desisyon-desisyon. Si Sheikh Mohammed, halimbawa, ay nagpalit ng Dubai mula sa maliit na nayon sa disyerto sa isa sa mga pinakamatataas na metropolis sa mundo. Nakita niya ang potensyal doon kung saan ang iba ay hindi makakakita at nagtrabaho ng walang pahinga para maisakatuparan ito. Ngayon, ang Dubai ay naging sinonimo ng visyon ng hinaharap at progreso. Ang kanyang halimbawa ay nagpapakita sa atin na ang layunin ay hindi lang tungkol sa pagkamit ng mga malalaking tagumpay, kundi sa paglikha ng matagalang epekto. Narinig mo na ba si Sophie Scholl? Siya ay isang batang estudyante sa Alemanya noong ikalawang digmaang pandaigdig. Maaring sana'y manahimik siya tulad ng maraming iba at hintayin na matapos ang pangarap ng Nazi. Ngunit pumili si Sophie ng ibang daan. Itinatag niya ang grupo na White Rose na nagtatanim ng mga flyers na nagpapahayag ng mga krimen ng rehimeng Nazi. Hinuli, hinatulan at ipinapatay siya sa edad na twenty-one. Bago siya mamatay, sinabi niya, "Marahil may araw na may magkakaroon ng hukuman na makikilala na kami ay mga tao." Alam ni Sophie na ang kanyang layunin ay mas malayo sa kanyang sariling buhay. Siya ay nagtanim ng mga buto para sa hinaharap na hindi niya makikita. Ang kanyang sakripisyo ay ipinagdiriwang ngayon bilang simbolo ng moral na tapang sa buong mundo. Hindi si Sophie isang kilalang personalidad o may malaking impluwensya sa politika. Isa siyang simpleng kabataan, pero ang kanyang paninindigan ay napakadakila. Patunay niya na ang layunin ay hindi depende sa estado o mga resources, kundi sa tapang at prinsipyo. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin na kahit sa tila walang labasan na sitwasyon, maaari tayong maghanap ng paraan upang kumilos ng may integridad at layunin. Ngayon isipin si Propeta Muhammad. Hindi siya nagsimula bilang isang lider panrelihiyon, kundi bilang isang matapat at minamahal na mangangalakal sa kanyang komunidad. Ang kanyang buhay ay minarkahan ng matatag na halaga tulad ng katarungan at awa kahit bago pa siya makatanggap ng Diyos na mensahe. Sa edad na kwarenta, nang siya ay tumanggap ng mensaheng pangkalangitan sa kuweba ng Hira, hindi niya ito inasikaso bilang pansariling pribilehiyo kundi bilang universal na responsibilidad.
Ipinaglaan ni Muhammad ang kanyang buhay sa pagpapahayag ng mensaheng pagkakapantay-pantay, awa at pagkakaisa na kumakaharap sa pang-aapi, pagtapon at digmaan. Niloko siya, ipinapalayas sa kanyang bayang Mecca at sapilitang humanap ng refugyo sa Medina. Doon, hindi lamang niya itinatag ang bagong komunidad, kundi pati na rin ang mga pundasyon ng lipunang batay sa panlipunang katarungan at mapayapang kapayapaan. Ang kanyang liderato ay hindi autoritaryo kundi puno ng awa, nakikinig, nakikipag-usap at nagbibigay inspirasyon. Nagtuturo si Muhammad na ang tunay na layunin ay lumalampas sa ego at konektado sa mas malaking kabutihan ng sangkatauhan. Patunay niya na ang layunin ay hindi isang bagay na kinokonsumo, ito ay isang bagay na ibinabahagi, isang bagay na nagpapalakas sa positibong epekto na maaring maidulot natin sa mundo. Ang kanyang mensahe ay tumatawid sa siglo at kontinente, na nakakaapekto sa bilyon-bilyong buhay at patunay na ang layunin ay walang hanggan kapag ito ay nakabatay sa pag-ibig at awa. At saka, bumalik tayo kay Kim Dae-jung, ang dating pangulo ng Timog Korea na nakaharap sa mga diktadura, torture at pagkakakulong sa kanyang paghahanap ng demokrasya. Maaaring sana'y pumili siya ng mas ligtas na daan, iniwasan ang mga konfrontasyon at sinigurado ang kanyang personal na seguridad. Ngunit hindi niya ginawa. Ipinaglaan ni Kim ang kanyang buhay sa pakikipaglaban sa mga authoritarian na rehimeng pamahalaan, pagtatanggol ng karapatang pantao at pagpapalakas ng pagkakaisa sa Hilagang Korea. Siya ay kinidnap, kinulong at hinatulan ng kamatayan, pero nanatiling matatag sa kanyang misyon. Nang siya ay makamit ang kapangyarihan, ipinatupad niya ang mga patakaran ng kapayapaan at kooperasyon na nagbago sa heopolitika ng rehiyon. Nagtuturo si Kim na ang layunin ay hindi lang tungkol sa pagkakaligtas sa kaguluhan, kundi sa pagbabago nito sa mas mabuting bagay. Patunay niya na ang awa at katatagan ay maaring baguhin ang takbo ng kasaysayan, kahit sa harap ng tila hindi mapagtagumpayang mga kahirapan. At saka, bumalik tayo kay Sukarno, ang unang pangulo ng Indonesia. Ipinanganak siya sa panahon kung saan ang kanyang bansa ay nasa ilalim ng Dutch colonial rule. Mula sa kanyang kabataan, nanaginip si Sukarno ng kalayaan para sa kanyang bayan. Ginamit niya ang kanyang husay sa pagsasalita at karisma para mobilisahin ang mga masa na nagbibigay inspirasyon sa kanila na maniwala na ang kalayaan ay posible. Kinulong, itinapon at minarginalize siya.
Pero hindi niya iniwan ang kanyang pananaw. Nang makamit ng Indonesia ang kalayaan noong nineteen forty-five, pinamunuan ni Sukarno ang pagtatayo ng isang bagong estado na nakikipaglaban sa mga panloob at panlabas na hamon. Nagtuturo siya sa atin na ang layunin ay hindi simpleng abstract na ideya. Ito ay apoy na sumusunog sa loob natin, na nagbibigay lakas sa atin upang lumaban para sa mas malaking bagay kaysa sa ating sarili. Patunay ni Sukarno na ang tunay na layunin ay hindi egoistiko. Ito ay kolektibo, konektado sa kapakanan ng buong bansa. At hindi natin dapat kalimutan si Moises, na ang kwento ay umaabot sa relihiyon at kultura. Ipinanganak siya sa panahon ng ekstremong pang-aapi nang ang mga Hebreo ay naging alipin sa Ehipto. Lumaki sa palasyo ng Pharaoh, maaaring sana'y pumili si Moises ng buhay na puno ng pribilehiyo, ngunit pumili siya na kilalanin ang kanyang bayan nang siya ay pumatay ng isang Ehipsyo na nag-aabuso sa isang Hebreong alipin. Tumakas siya sa disyerto, kung saan siya ay naging pastol para sa dekadang mga taon. Doon, sa kanyang pag-iisa, natanggap niya ang kanyang banal na misyon, palayain ang kanyang bayan mula sa alipin. Humarap si Moises mismo sa Pharaoh, tumawid sa disyerto, at pinamunuan ng libo-libong tao patungo sa Promised Land. Nagtuturo siya sa atin na ang layunin ay hindi lang tungkol sa pagiging leader. Ito ay tungkol sa paglilingkod, paggabay, at proteksyon. Patunay ni Moises na ang tunay na layunin ay hindi natatagpuan sa pansariling gloria, kundi sa ganap na pagsuko sa mas malaking layunin na ipinagkatiwala sa kanya. Ngayon, isipin si Naguib Mahfouz, ang manunulat mula sa Ehipto na nanalo ng Nobel Prize sa literature noong nineteen eighty-eight. Sumulat si Mahfouz tungkol sa pang-araw-araw na buhay ng mga ordinaryong tao na nagtutuklas ng mga universal na tema tulad ng pag-ibig, kamatayan, pananampalataya, at ang laban sa tradisyon at modernidad. Lumaki siya sa Cairo na patuloy na nagbabago, na saksi sa mga pakikipaglaban ng kanyang bayan laban sa kolonyal na pang-aapi at sa mga tensyon ng lipunang nasa transisyon. Natagpuan ni Mahfouz ang kanyang layunin sa mga salita, gamit ang kanyang pen bilang kasangkapan para ipakita ang kaluluwa ng tao at tanungin ang mga kawalan ng katarungan sa mundo. Naharap siya sa censorship, kritisismo, at kahit na isang pagsasabotahe, pero hindi niya iniwan ang kanyang misyon na magkwento ng mga mahahalagang salaysay. Nagtuturo si Mahfouz sa atin na ang layunin ay hindi kailangang malakas para maging malalim. Minsan naroon ito sa ating kakayahang magbigay ng boses sa mga walang boses at ilaw sa mga katotohanan na marami ang gustong igalang.
Ang kanyang trabaho ay paalala sa atin na kahit sa gitna ng kaguluhan, maaari tayong makahanap ng kalinawan sa pamamagitan ng sining at pagninilay. At saka, bumalik tayo kay Jack Ma, ang tagapagtatag ng Alibaba, na nakakaharap sa hindi mabilang na pagtanggi bago niya makamit ang tagumpay. Nabigo siya sa kolehiyo ng dalawang beses, tinanggihan ng maraming kumpanya, kabilang na ang McDonald's, at patuloy na nakikipaglaban sa mga pang-ekonomiyang problema. Ngunit hindi niya ito pinabayaan. Nakita ni Jack ang potensyal ng internet sa isang panahon kung saan kaunti lamang sa China ang makakapag-isip ng epekto nito. Itinatag niya ang Alibaba gamit ang minimal na kapital at isang grupo ng mga kaibigan na pinaloob sa teknolohiya. Ngayon, ang Alibaba ay isa sa pinakamalalaking e-commerce company sa mundo na nagpapabago sa pandaigdigang ekonomiya at nagbibigay ng oportunidad sa milyon-milyong tao. Nagtuturo si Jack na ang layunin ay hindi lang tungkol sa pagkamit ng tagumpay. Ito ay tungkol sa paglikha ng halaga para sa iba. Nagpapaalala siya sa atin na ang kabiguan ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng isang biyahe ng pagkatuto at pag-unlad. Ang halimbawa niya ay nagpapakita na kahit sa panahong ang mundo ay nagsasabi ng hindi, maaari tayong makahanap ng lakas sabihin ang oo sa ating layunin. At sa huli, bumalik tayo kay Jesus Christ. Ipinangaral niya ang walang kondisyong pag-ibig, awa para sa mga marginals, at kababaang loob bilang pinakamataas na birtud. Hindi nagmula si Jesus sa posisyong may kapangyarihan o kayamanan. Siya ay ipinanganak sa isang kulungan, anak ng simpleng magulang. Gayunpaman, ang kanyang mensahe ay sumampa sa buong mundo at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bilyon-bilyong tao hanggang ngayon. Hindi niya hinabol ang gloria o pagkilala. Hinabol niya ang paglilingkod. Nilunas niya ang mga may sakit, pinakain ang mga gutom, at pinagbigyan ang mga nasasaktan. Ang kanyang buhay ay halimbawa ng kung paano ang tunay na layunin ay ipinanganak sa ganap na pagsuko sa kapakanan ng iba. Nang siya ay nagsabi, "Mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili," binigyan niya tayo ng kompas upang makahanap ng ating sariling layunin. Nagpapaalala siya sa atin na ang layunin ay hindi bagay na maabot natin mag-isa. Natatagpuan ito sa paglilingkod sa iba. Ang kanyang pagkakakrusipikado ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng isang walang hanggang mana. Nagtuturo siya sa atin na kahit sa pinakamadilim na sandali, maaari tayong makahanap ng liwanag sa sakripisyo at pag-ibig, kaya't bumalik tayo sa simula. Tanda mo pa ba ang bangka na naglalayag ng walang direksyon?
Ngayon, isipin na sa gitna ng bagyo, ang tagapagmaneho ay nagdesisyon na ayusin ang timon. Hindi niya hinintay na mahinahon ang dagat. Gumalaw siya, gamit ang enerhiya ng alon sa kanyang pakinabang. Ganito dapat nating harapin ang mga sandali ng kaguluhan sa ating buhay. Hindi bilang mga walang kapangyarihang biktima, kundi bilang mga aktibong tagapaglikha ng ating kapalaran. Ang layunin ay hindi alisin ang kaguluhan. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas na maglayag sa gitna nito. Ang paghahanap ng layunin ay hindi isang solong pangyayari. Ito ay patuloy, dinamiko at umiikot na proseso. Minsan ito ay lumalabas bilang mabilis na pagpapakita. Sa ibang pagkakataon ito ay dahan-dahang lumalago, tulad ng halaman na sumisibol sa ilalim ng patuloy na pangangalaga. Ang mahalaga ay manatili ang focus. Patuloy na magtanong ng bakit, gumalaw ng may intensyon, patuloy na lumaban kahit na tila ang buong mundo ay laban sa iyo. Tandaan si Malala, Rousseau, Tiradentes, Frida. Tandaan ang lahat ng mga taong nagdaan bago tayo at nagpakita na ang layunin ay mas malakas kaysa sa anumang pagsubok. Sila ay hindi iba sa iyo. Sila ay tao, puno ng takot at pagdududa. Ngunit pumili sila na magpatuloy, pumili sila na hanapin ang liwanag sa kadiliman. At maaari mong gawin din ito. Kapag tingnan mo pabalik, sa dulo ng iyong paglalakbay, ano ang makikita mo? Isang landas na puno ng mga pagkakamali at pagbagsak, pero puno rin ng mga tagumpay at mga realisasyon. Isang landas na minarkahan ng mga matapang na desisyon, ng mga sandali kung saan pumili kang hindi sumuko. Isang landas na pinapatnubayan ng layunin na natagpuan mo kahit sa pinakamalalim na kaguluhan. At alam mo pa, ang layuning iyon ay mananatili pa rin kahit na ikaw ay wala na. Ito ang iyong mana, ang iyong marka sa mundo. Kaya't huminga ng malalim, tingnan ang paligid, tingnan ang kaguluhan, pero huwag matakot. Ito ay simpleng entablado kung saan isusulat ang iyong kwento. Kunin ang timon, ayusin ang iyong kursyo, at magpatuloy na may katiyakan na dala mo na ang lahat ng kailangan mo para matagpuan ang iyong layunin. Ang hinaharap ay naghihintay, ang layunin ay ang angkla na nagpapanatili sa atin sa gitna ng kaguluhan. Ito ang apoy na nagbibigay liwanag sa ating landas, kahit sa pinakamadilim na kadiliman. Ito ang timon na nagbibigay daan sa atin sa pinakamalalang bagyo. At sa dulo, ito ang mana na iniwan natin sa mundo. Huwag mo itong sukatin ng maliit ang kapangyarihan ng iyong paghahanap ng layunin. Maaari nitong baguhin ang iyong buhay at, sino ang alam, maaaring baguhin ang mundo. Dahil sa huli, ang layunin ay hindi lang tungkol sa kung ano ang ginagawa mo, kundi kung sino ka na sa daan.